Ano, ibaba na natin, head? Wag na.
<laughs> Okay na eh.
20,000 na, idol.
Habang pinapanood ko yung sarili ko, napaisip at sinabi ko na malayo ko na pala sa dating ako.
Saan ka?
Pagbala.
Oh, Tandang Sora na, malapit lang pala eh. Balara. Gustong ibaba yung makina o head?
Yung, yun nga, yung head.
Ay, yung head. Gustong ibaba ng mekaniko ng head.
Kasi may dudukutin dyan sa loob.
Dudukutin. Eh, ito lang issue, mga idol, oh. Oh, ito lang issue niya. Sa unang gumawa ay papalitan ng ano, cylinder head gasket. Kasi yun, nagpalit na siya ng pan. Nag-overheat pa rin. Nung kapat kayo yung pan, overheat pa rin.
Overheat.
Nag-overheat pa rin. Chinik natin, idol, ito lang issue niya, oh. Engine thermostat. Kaya palitan na natin. Yan, may kinabitan tayo ng engine thermostat. Yan, titingnan natin. Wala nang bula. Pagdating dito, akala mo may sabon. Yan, ah. Muntik na gumastos. Yan dito. Yan, reading natin. Yan, reading natin. 86 na. Yan, 86 na siya. Titingnan natin. Yan, lambot ka pagdating dito, sobrang tigas to. Nag-overheat ka papunta dito? Hindi naman.
Hindi.
Hindi pa. Pero parang palapit na. Kasi ano, pagpisil ko, nung dumating ka, sobrang tigas eh.
Matigas na po.
Oo. Kailangan siya. Na, malamig pa siya dito. At saka malambot pa siya. 86 pa lang yung reading. Yan. Dahil sa thermostat, muntik nang ibaba yung pinisyuhan ng, but head lang 35. Napakamahal. Head gasket lang palitan, 35,000. Tapos ito, magkano lang naman to? 650. Di laking may tipid. Yun, ang sukat niya, idol, ang original sukat niya ay 82. Yan, 82. Yan, 82 yung sukat niya. Yan, may 82 siya nakalagay. Tapos siyempre yung ating ikabit din, 82. Yan, 82 din siya. Yung high temperature niya. Celsius.
95, isa na lang.
Doon lang kami nagpapa-PMS sa
Oh. 95 na siya, oh. Yun, 95 na.
Kaya kung ano yung langis nila, yun lang yung gamit nila. Hindi pa naman kami nagpapa-PMS sa labas.
Yun, 95. Yun. 96, kailang oh, gumana na. Gumana pan. Oh, gumana pan. Dapat 94 siya mamatay.
Mamamatay.
Dapat 94 mamatay. Yun, good. Okay.
Ay, namatay.
Ayos. Okay na. Okay na yung cooling system niya.